Mm-mm.
Nagtitinda lang po ako ng suman.
Oo, napapunta po ako dito sa ano, sa Japan, Japan.
Ito po ang Walter Mart. Nagtitinda lang po ako ng suman.
Oo.
Nabitbit po ako ng mga TikTokers.
Kaya nga po.
Pagdating natin doon, gutom na naman tayo. Laki na lalakarin natin.
Oh, dito po, bili na kayo suman. Ay, airplane!
Sayaw! Hey!
Airplane!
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 Airplane! Ayan na. Ay, lilipad siya.
Ayan, may bus na oh.
Ay, ano ba? Hindi, oo, tayo di ba? Parang yan, yung tayo ko dyan.
Kasi ko nakita ko yan eh. Oo. <laughs> Lumamasyal kami sa kainitan ng
Everybody gonna sing! Wow, wow, wow!
Asan sila? Naiiwanan.
There she goes. There she Mga...
<laughs> Oh, dali, dali. Ulit, ulit, ulit. Ulit yung tugtog.
Video nga yan eh.
Ulit yung tugtog.
One, two, three, go!
Ito isang kakanta.
There she goes! There she goes again!
There she goes again.
Baka sabihin mo nangyari.
Ayan na naman ang tropa, kasama-sama na naman. Ito po kami sa Japan, Japan, bang init.
Japan, Japan. Diyan pala init.
Japan, Japan naman eh.
Tapos nag ano ngayon, yellow.
Wow, wow, wow! Natin.
Nakakatakot naman.